Binabati namin kayo sa pangalan ng ating Panginoong Kristo.
Praise the Lord.
Sa pagkakataong ito ay ating bubulayin ang teksto na nasa Juan pangkat 4 at ang talata ay 35. Hindi baga sinasabi ninyo may 4 na buwan pa at saka darating ang pag-aani? Narito sa inyo'y aking sinasabi, itanaw ninyo ang inyong mga mata at inyong tingnan ang mga bukid na mapuputi na upang anihin. Purihin ang Panginoon. Narito mga kapatid, ang pangitain na mula sa Panginoon. Ang pangitain mula sa Panginoon ay hindi nagpapaliban sa anumang gawain ng Diyos. Yan ang una nating pakatandaan. Na ang pangitain mula sa Panginoon ay hindi magpapaliban sa paggawa ng gawain ng Diyos. Ngunit narito sa panahon ng Panginoon ay kanyang sinaway ang nasa kanyang paligid. Sinasabi ninyong 4 na buwan pa at mayroon ng pag-aani. Ngunit ang sabi ng Panginoon, hindi ganon. Narito sa inyo'y aking sinasabi, itanaw ninyo ang inyong mga mata at inyong tingnan ang mga bukid na mapuputi na upang anihin.
Amen.
Mga kapatid, sa bawat anak ng Diyos, isang bagay ang kanyang nakikita sa gitna ng magulo at madilim na sanglibutan. In the midst of our troubled surroundings, in this darkened world, to the believers, to the children of God, we can see a very clear light that brighten in the very vision that God wants us to see. Ito'y ang pag-aani. Na ang kahulugan nito ay ang pagdadala sa Diyos ng lahat ng bagay na nauukol sa Kanya. Sinabi ng Panginoon, give unto Caesar that which is of Caesar, and to God that which belong to God. Mga kapatid, sino ang nagbibigay ng mga bagay kay Caesar?
Ang mga tao sa sanglibutan. Ang mga tao sa sanglibutan ay laging nagsisikap na unahin ang mga bagay ng sanglibutan. Caesar is the king of the world, the king of pride and lust. Men are always ready to do the things of Caesar. Ngunit ang mga lingkod ng Diyos, ang mga alagad ni Kristo, ay meron silang kagalakan na kanilang bigyan ng pangunahing halaga ang tungkol sa mga bagay ng Diyos. Merong dalawang ibinubunga ang pagpapahalaga o pagbibigay ng pangunahing halaga sa mga bagay ng Diyos. Ano ang kagalingang ito? First of all, you have fulfilled the purpose of God.
Amen.
Ito ang summum bonum ng tao na gaya ng sinabi ng Panginoon. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Mga kapatid, napakarami ngayon mga tao ang sumusunod sa daan ni Caesar. The way of pride and lust. That is our tradition. That is our orientation. Ang mga magulang, hinuhubog ang kanilang mga anak para sa sanglibutan. If ever their children want to accomplish something, it is because of money.
Tunay.
Ang ating mga anak ay dapat tumino, mag-aral na mabuti, kung maaari magtapos ng karera para gumanda ang trabaho, maganda ang sweldo, at makakatulong sa ating mga magulang, makakatayo ng magandang bahay, kasama tayo roon kahit pride lamang. Titingalain ka ng kapwa mo. That is what man can see. God's is good, but that is not the first priority.
Ang magandang kadahilanan, paano ka pa raw makapaglilingkod sa Diyos kung ikaw ay walang-wala? Kaya sikapin mo muna na ikaw ay umangat sa sanglibutan at pag yan ay nangyari, makapaglilingkod ka na sa Diyos. That is the false religion of Satan. Me first before God. Di ba sabi ni Satanas kay Kristo? Hindi ba alam ni Satanas na si Kristo ay anak ng Diyos at gumagawa siya ng gawain ng Diyos? Ano ang gawain ng anak ng Diyos? Mga kapatid, sa sinabi ng ating Panginoon, don't you know that I am to do my Father's business now? Hindi maipagpapaliban. It's not what is good to you. It's what is good to God. And what is good to God is His work. Bilang mga anak ng Diyos, yan ang ating dapat sikapin. Sapagkat hindi lamang na magaganap mo ang kalooban ng Diyos, gaya ng sabi sa 7:21 ng Mateo, hindi lahat na nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng Amang nasa langit.
Amen.
What is the final reward of those who have decided to put the will of God first, to do the will of God first? The reward is you will enter the kingdom of God. That is the greatest reward. You enter the kingdom of God and you will be with God eternally.
Praise the Lord.
But above all, it guarantees eternal benefit. Seek ye first the kingdom of God. Yan ang sabi sa Matthew 6:33. If you will be doing and seeking the kingdom of God first, the things of the kingdom, all these things shall be added unto you.
Praise the Lord.
Ipahuli mo ang mga bagay sa Diyos. Ipahuli mo ang mga bagay tungkol sa Diyos, tungkol sa kaharian ng Diyos. At ikaw ay mawawalan. You will be the greatest loser. Why? All that you do on earth will come to pass. Only what's done for Christ will last. Mga kapatid, you are not only guaranteed of eternal life in the second life, after this life on earth, but the guarantee here on earth, all that you are seeking will be abundantly given to you.
Mga kapatid, itong patakarang ito ang dapat manguna. Say not that it is a time to present ourselves to do the work of God. Satan does not deny God. Si Satanas, kaning eh. Masyado siyang tuso. Sabi ni Satanas, the things of this world first, then God. Ngunit sa Diyos, ngayon na.
Praise God.
Pag ipagpaliban mo yan, mawawala sa'yo.
Tunay.
Sapagkat ang bukas ay hindi para sa'yo.
Tunay.
Say not that tomorrow we will be going to another city and there we will make business and have our gains. For what is your life? It is like a vapor. Ngayon ay narito, bukas ay wala.
Tunay.
Pag-unahin mo ang sa sarili mo. Pag-unahin mo ang kapakinabangan ng sarili mo. Marcos 8:35. Ang nagkakamal sa kanyang sarili, ang naghanap sa kanyang sarili, mawawala nito.
Tunay.
Yan ang kapakinabangan ng ating pagsamba sa Diyos. We worship God and truth. Truth is His Word.
Amen.
Sanctify them through thy truth. Thy word is truth.
Praise the Lord.
Mga kapatid, ang ating naririnig ngayon ay salita ng Diyos. God first.
Amen.
Don't say that I will do this tomorrow for God. I present myself now. Lord, ang sinasabi mo na ngayon ang ani, narito po ako. This is the profit now of my worship. I came to worship you. And the truth enlightened my mind. I was once blind, but in this worship, you have brightened my mind.
Praise God.
You have opened my eyes that this is now the time, Lord, I will give myself to you.
Amen. Praise the Lord.
Without this immediate response, then we lost. Why? Pag ipaliban mo, habang ikaw ay nagpapaliban, Satan will be working against you and you will find yourself that you have no chance anymore.